Hi guys! Ayan, so meron tayong sibuyas sa bawang, guys. Yung kaldero natin may mantika na, magpa-prito tayo. Magpa-fried rice tayo para sa ating self. Para sa ating mga kapatiran. Ayan. So let's go! Let's do this! Bismillah! Ayan guys. Medyo social tayo dito sa fried rice natin, guys. Kasi maglalagay tayo ng itlog dito, guys. Para happy! Happy na! May life pa. Diba? Kailangan natin ng itlog dito, guys. So, ayan.
Masaya yan.
Yung kanin namin, guys, yung fried rice natin, guys, kahapon. Ito yung kanin namin kahapon, guys. So, hindi naubos. So, sayang naman kung itatapon. Sa hirap ng buhay, guys. Huwag tayo mag-waste ng pagkain. Nakakasira ng buhay yun, guys. Okay? So, yung mga tira-tira, guys, na pwede pa yan kainin. Isang araw, dalawang araw, guys, pwede pa yan. Pero pag week na, guys, pag 1 week na, guys, wag na. Hindi na natin masisave ang life natin dyan, guys. Ikakasira ng buhay natin yan, guys. So, wag na wag niyong gagawin yun.
Masisira buhay.
Masisira ang buhay niyo. Sinasabi ko sa inyo. Mas mahal ang gamot kaysa doon sa pagkain, guys. Pag yung tiyan nyo nasira, guys, wala.
Correct, correct, correct.
Wala na tayong pag-uusapan doon, guys. Sabi nga nila, don't waste food. Okay? Okay, nandun na tayo, guys. Pero, 1, 2, 3 days, okay. Medyo okay pa tayo dun sa 3 days na yun. Pero 4, 5, 6, mga ganun, guys, no? I'm sorry, guys. Hindi na yung carry ng tiyan natin, guys. Siguro, para lang sa mga ano yung sikmura. Malakas ang sikmura, guys. Pwede yun. Katulad nung ano, nung kaibigan mo na plastic.
Walang sikmura.
Walang sikmura. Pwede siya direct to the garbage. Kasi doon siya nabibilong. O, diba? Ay, hugot yan, guys. Siyempre. Hugot-hugot muna natin yung amoy ng sibuyas.
Tamaan, sorry.
Kung sino yung matatamaan, guys, I'm sorry. Kasalanan nyo yan, sinalo nyo. Hindi ko yan kasalanan. Basta tayo, happy life lang tayo. Piliin natin maging happy. Huwag tayo magpa-stress. Mas mabilis tayong mamamatay sa pag-stress natin.
Correct.
Kailangan happy lang. Happy life. Asan na yung itlog natin, guys?
Itlog, guys.
Tatlo, yung pinagmamayabang natin ng itlog. Ay, guys! Mayaman pala kami sa itlog, guys. You know what? Marami kaming itlog. So, ayan. Marami kaming itlog.
Ito na ang itlog namin.
Oh. Ang normally na itlog talaga, guys, dalawa.
<laughs> Ngayon,
pero ngayon, tatlo. Gagamitin namin tatlo. Ayan. So, ilalagay na natin sa ating fried rice. Ayan. Ouch! Masakit yun ah. Masakit ang talsik ah. Oh. Tapos, imekos-mekos natin yan, guys. Paikot-ikutin natin, kagaya ng pagpapaikot ng ex mo.
Oo.
Sa'yo.
Hugot yan.
Hugot yan. Kagaya ng pag-iikot, pag-ikot-ikot sa'yo ng ex mo. Na wala naman pala.
Inaasa-asa ka lang.
Inaasa-asa ka lang. Ayan, guys. Okay na yung ano natin. Ilalagay na natin yung ating kanin. Oh, lagay mo na yung kanin. Ay, mag-ano tayo dito sa ating oyster sauce. Ay, wait lang. <laughs> Tama na. Hindi na siya maano. Ayan.
Matigas na, guys.
Tigas na, guys. And siyempre, guys, gagamit tayo ng oyster sauce ng Mama Sita's. Ayan, Mama Sita's, baka naman.
Yes.
Masarap to, guys, yung oyster sauce, guys, sa fried rice. Kahit wala kang ulam, okay na to siya.
Mama Sita's.
Ayan, Mama Sita's, baka naman. Sa ano pa, sa toyo, guys, toyo.
Nandun ang toyo ni Tits.
Datu Puti. Oh, gagamit tayo ng Datu Puti. Dito, paniguradong puputi ka.
<laughs> Masarap na, maputi pa.
Oo. Di kagaya ng toyo. Ang pangalan, Datu Puti. Nakaka-curious naman, guys, bakit Datu Puti? Eh, itim nga yung toyo, bakit ba? Sagutin nga ninyo, asan ang katarungan dito, guys?
Na, nandoon ang katarungan.
<laughs> Imekos-mekos mo. Ayan na, magsalita ka dyan. Hello.
Nandoon ang katarungan, guys.
Asli.
Tumatawag na.
Hala, what's up?
Gutom na yan, guys.
Starting dalat sila 12 o'clock. Ending 1 o'clock.
Ganito lang, guys. Imekos-mekos lang natin.
Oo, ano siya, ginatara ko sa magkasta.
هو غلط واحدة. ما غلط. بس أنا كم أنا السافر، إيه، أكيد. وين كهي؟ أنا سويت لك boiling دجاج. في ناس يسوي بعد كده.
Yan guys, malapit na.
Okay. ماما وينك؟ زين؟ أنا أقول وين ماما ليش ما، أنا بس أنا ما راح أدخل. أقول أجيب ما تسأل ولا شيء. أوكي. يلا. إيه.
Yan na guys. Nimekos-mekos na.
Okay.
Ano pang kulang dito?
Asin, paminta. Ay, wag na asin siguro.
May toyo.
Ajinomoto, Ajinomoto. Ang tunay na nagpapasarap. Yung tao nagpapakilig. Ang Magic Sarap nagpapasarap.
Guys, Ajinomoto. Kasi wala namang pangalan. Ajinomoto. Paminta. Wala na tayong paminta.
Meron tayo dito sa freezer.
Kurkum. May pa walang kurkum?
Hoy, wag na. Ano yan? Fried rice na harap? Ang init, no? Pag ito lang aircon na isa. Ay, hindi ba ako
Kailangan.
Naubos nila ang sauce kahapon.
Anong sauce? Nandun ata pa sa ref?
Yung blender.
Baka meron pa sa ref.
Bakit may nagkukulo na naman ng tubig dito, guys?
Na.
There's something in me.
Oh, ayan na guys. Tapos na ang mekos-mekos. Masarap na yan, na malinamnam. Dito pala, oh.
Ano yan? Tinago mo pala.
Guys, oh, eto ang Ajinomoto. Oto moto, Ajinomoto.
<laughs> Oto mo na.
Ay, wala nang laman dito.
Ngayon pa lang daw si tatay umalis.
Ay, ang puti nito. Ba't ang laki-laki nito? Oh? Di pareho sa una.
Hindi, yung una siguro nalagyan ng kutsara ng ano, kurkom, kaya nanilaw na.
Kurkom. Oh, luto na yan.
Ang alin?
Ang kanin.
Nagtostado na ba yan?
Nasunog na. Nasunog na, guys.
Sabi ko kay tatay, asan si nanay? Sabi niya, ngayon lang na siya nagising.
Diba? Siguro tinawagan ni tatay, kaya nagising na.
Sarado daw ang cellphone niya.
Yan na, guys. Oh, tapos na.
Takpan mo na kung tapos na.
See you na in the next cooking.
Pakita mo yung niluto mo ba?
Ayan na guys, tapos na oh. Tingnan niyo oh, ang fried rice namin oh. Yan. Wala lang siya mga beans beans kasi para sa amin lang man. Pag sa amo yan guys, ah. Marami yan. Maraming to the left to the right.
Asan na yung sponge natin na iba?
Di ba nagdala ko dito ng maraming sponge? Ito ba yung ano niya?
Wala na itong sponge natin. I love you, goodbye na.
Bye guys!
Oh, sara mo na yan.